Regine Velasquez, first time makakulitan sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa personal. Super humble at malakas daw talaga ang chemistry. Bagong patunay na naman na unang tingin pa lang sa dalawa, napakabagay na. Ibinahagi din ni Miss Regine na maging siya ay manonood at susuportahan ang pelikula kasama ang asawa ni Ogie Alcasid. Ayon nga sa mga komento, nationwide ang nag-aabang. Thank you, Miss Regine. Na-appreciate niyo ang KimPau. Lahat talaga ng mga nakakasama nila. Napakagaan ng dalawa. Walang ere sa katawan. Kahit alam naman natin na sobrang yaman nila. At sikat. Sikat na ngayon ng sobra. Very down to earth kung anong meron sila ngayon. Palaging pinapasalamatan at never nagmamataas. Ayon pa sa isang komento, handang-handa na ang lahat sa darating na March twenty-six. Lahat sila naghahanda na. Black screening, dumog kung dumog ang mangyayari. Lahat ay susuporta. Sila mas pinaganda pa nga dahil sa ibang bansa ay mapapanood din. Good luck, bashers! Handa niyo na rin ang inyong mga sarili kung paano kayo maglilitawan sa upcoming movie ng KimPau. Sure kaming lahat. Gagawa din kayo ng eksena para mapansin kayo. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Ang dami na talagang mga batikang artista o mga singers ang nakakapansin sa kanila. Na once na makita lang sila ng isang beses, ay magaan na agad ang loob.